So mga bagay na kailangan mong gawin upang hanap-hanapin ka ng isang lalaki. Yes mga kamamay, di ba gusto niyo po yon? Yung tipong mawala ka lang sa kanyang paningin, bukang bibig ka na niya maghapon. Okay, yung tipong lagi kanyang hinahanap, lagi kanyang minimessage, lagi kanyang chinachat, lagi kanyang minimiss call. At meron siyang nagiging schedule ng oras sa bawat araw. For example, alas 7 na ng gabi, tatawag na siya sa inyo. Alas 8 na ng gabi, tatanungin ka na niya. So, nagkakaroon ng schedule minsan ng isang lalaki na hindi natin inaasahan eh. Kasi nga po, hinahanap-hanap ka na niya. Nasanay na siya sa atensyon na ibinibigay mo sa kanya. At gusto mo bang mangyari yan pagdating sa inyo? Kayo naman palagi ang hanap-hanapin ng isang lalaki? So yes mga kamamay, possible mangyari yan kung gagawin mo yung mga bagay na sasabihin ko sa video ito. Kaya mga kamamay, isa lang palagi ang hinihiling ko, don't forget to click the subscribe button at i-like ang video na ito. Kung magko-comment ka, mas maganda para maging kaibigan din kita. So mga kamamay, simulan na natin ang topic ngayong gabing ito. So ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang hanap-hanapin ka ng isang lalaki? Alright? So number 1, dapat willing ka na paligayahin siya sa kama. Yes mga kamamay, practical na tayo dito. Boys are boys. Mga lalaki po yan. Yan po ang nature ng mga yan at talagang yan ang hilig ng mga yan. Kung gusto mo na talagang hanap-hanapin ka, bakit hindi mo galingan? Kung gusto mo na talagang maging laman ka ng bawat isipan ng mga yan, bakit hindi mo i-improve? Kamamay, may problema tayo eh. O ano yung kamamay? Kamamay, hindi ako magaling sa ganyan eh. Tuod ako eh. Paano gagawin ko eh? Baka mamaya hindi ako hanap-hanapin ng isang lalaki. Baka hindi ko maibigay yung kanyang satisfaction. Kamamay, tandaan niyo mga kamamay ah. Ipakita niyo po na willing kayong matuto. Tanungin niyo siya. Nasa wasto, nasa magandang komunikasyon po yan. For example, nasa loving-loving kayo. Then, kinakabahan ka dahil hindi ka marunong eh. Gusto mong isatisfy yung lalaki pero hindi mo alam kung paano uumpisahan. Paano gagawin. Di paghawak nga ng float, nakaganyan ka pa eh. Okay? Hindi mo alam kung paano ba to, paano ba to? Di ba? So, sa magandang communication mga kamamay, mag-usap kayo. Sabihin mo, babe, honey, mahal, love. Ano bang gusto mong gawin ko para mapasaya kita? Willing naman akong ano eh, willing naman akong matuto. Willing naman akong gawin kung ano yung makakapagpasaya sa'yo. Basta sabihin mo lang. I-drive mo lang ako sa mga gusto mong mangyari para sa ganon, masiyahan ka. Diba? So willing ako. Kapag ka ganyan yung narinig ng isang lalaki sa inyo, kahit wala ka pang alam, kahit hindi ka pa marunong, eh talagang matutuwa yan sa inyo. At kalaunan, yan pa nga yung hinahanap nila eh.
Yung gusto nila, turuan pa nila. Basta ipakita mo lang sa kanya, mga kamamay, na willing kang matuto, willing kang maibigay sa kanya yung kagustuhan niyang mapasaya mo siya. So, ganun po mga kamamay. At kalaunan, syempre, tatatak sa isipan mo, ah, ito pala ang gusto mo, ha? Ah, ito pala, ganito, ganyan. Okay, i-improve ko pa. Yung ganun mga kamamay. So, tinuro sa'yo, pag-aralan mo, okay, wag sa iba ha. Pag-aralan mo sa tuwing kayo ay magaganon, sa tuwing kayo is maglalabing-labing. Para sa ganon, maibigay mo na sa kanya talaga yung totally na satisfaction na gusto mong ibigay sa kanya. Okay, kaya mga kamamay ha, ipakita niyo po yung willingness ninyo pagdating sa kama. At sigurado ako, isa yan sa mga bagay na talagang hahanap-hanapin ng isang lalaki sa inyo. So number 2, bitinin mo lagi siya sa bawat conversation ninyo. Yes mga kamamay, bilang isang babae, kailangan, okay? Kailangan siya yung huling magme-message o kaya naman bigla mo siyang bibitinin, bigla mong puputulin yung usapan ninyo kapag ka nasa climax part na. For example, meron kayong topic na talagang enjoy na enjoy kayo. Alam niyo naman yan eh. Kapag ka talagang nakikita mong ngumingiti ka na, nakikita mo na yung sarili mong ngumingiti kapag ka nagtatype ka, sabihin, nandun na kayo sa climax part. Masaya ka na, nagiging masaya ka na kapag ka ganon, medyo i-delay-delay mo ng konti, pakonti-konti hanggang sa mawala ka, siguro mga 1 hour, na nakahang yung message niya, yung mga tanong niya. Sigurado ako, pagbalik mo, makikita mo 5 tanong yung sunod-sunod na hindi mo na-replyan. So, hindi niya alam, sinasadya mo pala yon para sa ganon, hanap-hanapin ka niya. So, yun nga lang, maghahanda ka sa kanya ng valid reason kung bakit bigla kang nawala. So, paraan yun mga kamamaya upang sa ganon, hanap-hanapin ka ng isang lalaki. Medyo ihang po ninyo o bitin-bitinin po ninyo ang inyong bawat usapan. Alright? So, next, ipakita mo na po pwede at maaari kang mawala. Yes, mga kamamay. Kung sa tingin po ninyo, ang isang lalaki ay hindi na nagpapakita ng pagmamahal sa inyo. For example, masyado na kayong naging showy sa kanya. For example, masyado na kayong naging mapagmahal sa kanya. Sobrang niyo siyang hinahanap, nagiging needy na kayo, tapos ang isang lalaki is lumayo. So, nawawala na po yung yung excitement ng isang lalaki pagdating sa inyo. Nawawala na po yung mystery ninyo. Okay, pagdating sa isang lalaki. Kapag ka ganun mga kamamay, ipakita niyo pa rin sa kanya na willing kayo o pwede kayong mawala, o pwede kayong lumayo kapag ka hindi na kayo napapahalagahan. So kapag ka ganun mga kamamay, naglalaylo kayo kung sa tingin niyo masyado nang naging kampante ang isang lalaki. Yung tipong kung dati-rati ang sweet-sweet niya, ang dati-rati tumatawag pa siya, ngayon nababawasan na yon, o minsan na nga lang magparamdam, o kaya naman iniintay pa niya ang message mo bago siya magparamdam, ipakita mo pa rin o iparamdam mo sa kanya na maaari kang mawala kapag ka hindi kanya iningatan, pag hindi kanya binigyan ng oras. Paramdam mo yun para sa ganun, hanap-hanapin ka ng isang lalaki. Sanayin mo ang isang lalaki na siya yung unang nagme-message sa inyong dalawa.
Sa umaga, hintayin mo siya na siya yung unang mag-message. At kapag ka nangyari yan araw-araw, hanggang makaisang linggo, so masasanay ang isang lalaki hanggang isang araw, mga kamamay, kapag ka hindi ka nagparamdam sa kanya, hahanapin ka na niya. Kaya mga kamamay, iparamdam niyo po na maaari kang mawala pagdating sa isang lalaki kapag ka hindi ka napahalagahan. Makakatulong po yan upang hanap-hanapin ka niya kapag ka hindi ka nagparamdam. So next, laging bigyan ng oras ang sarili para magpaganda at mag-ayos. Yes, mga kamamay, ang isang babaeng high value at binibigyan ng oras ang sarili para magpaganda at mag-ayos, yan po ang kalimitan at kadalasang hinahanap-hanap ng isang lalaki kumpara dun sa mga babaeng pabaya, kumpara dun sa mga babaeng hindi nag-aayos. Okay? Hinahanap po yun ng isang lalaki, yung mga babaeng high value nag-aayos, ang linis ng mukha. Okay, paghaharap kayo sa isang lalaki, ang kinis, wala man lamang kalibag-libag, wala man lang kaamos-amos, naka-lipstick pa. Okay? So mga kamamaya, bigyan niyo po ng oras ang inyong sarili na mag-ayos, magpaganda para hanap-hanapin ka ng isang lalaki. Diba? Kapag nag-aayos ka, nagpapaganda ka, maganda ang hygiene mo, maganda ang aura mo. Yun ang gustong hanapin. Wala namang lalaki maghahanap ng ano eh, amoy putok, tapos hindi nagsusuklay, may panis na laway pa. Walang lalaki maghahanap ng ganyan, mga kamamay. At the same time, wala ding mga lalaki ang maghahanap ng babaeng hindi niya binavalue ang kanyang sarili. Kasi kung binavalue niya ang kanyang sarili, iniingatan niya ang sarili niya. Okay? Hindi siya masyadong, alam mo yun, hindi siya masyadong nagpapabaya. Hindi siya masyadong nagpapaabuso rin sa ibang mga kalalakihan na kahit siya ay saktan ng saktan, eh okay lang. Kapag ka ganyan mga kamamay, ha? Ayusin niyo ang sarili niyo, bigyan niyo ng respeto, mag-ayos kayo, magpaganda kayo para hanap-hanapin kayo ng isang lalaki. Okay? Tumataas ang value ninyo sa isang lalaki kapag ka gumaganda kayo, nag-aayos kayo. At lahat ng lalaki yan ang hanap. So next, kailangan at dapat sapat lang ang message mo sa kanya. Yes, mga kamamay, dapat sapat lang at huwag sosobra. Yung tipong nakapag-message ka na, nag-usap na kayo nung umaga, eh nung bandang alas 10 ng umaga, eh tumatawag ka pa eh. Nagme-message ka pa eh. Sabi ko nga, dalangan mo lang eh. Dapat minsan ka lang magparamdam sa isang araw eh. Bakit ba kailangan kamamay na minsan lang dapat magparamdam sa isang araw? Alam niyo mga kamamay, kapag ka ang isang lalaki ay nakita niya na palagi kayong nagme-message o inilaan niyo na lang yung oras ninyo maghapon sa kanya, nag-aabang kayo, eh isipin niya na sa kanya lang nakapokus ang oras ninyo. Hindi kayo isipin ng mga yan. Dahil sa oras na magbubukas siya ng cellphone, puro message mo ang nandyan, hindi kanya hahanapin. Inaalisan niyo ng karapatan ng isang lalaki na isipin kayo. Inaalisan niyo ng karapatan ng isang lalaki na hanap-hanapin kayo, na kayo. Kasi nga, masyado kayong available. Bakit hindi kayo maghanap ng trabaho, maghanap ng mga bagay na mapagkakaabalahan ninyo, hindi yung lalaki palagi hinahanap ninyo.
Yung ibang lalaki, nauumay na eh. Ayaw nga lang ibaba yung cellphone dahil nahihiya sa inyo, dahil baka magalit kayo. Pero sa totoo lang mga kamamay, ayaw ng isang lalaki na palagi nyo silang i-message. Ayaw ng isang lalaki na tinatadtad nyo sila ng message. Ayaw nila nun. Tamad ang mga lalaki magbasa ng message. Ang gusto nila, namimiss nila kayo, hinahanap nila kayo. At paano nga mangyayari yon? Eh, tantanan nyo sila. Dapat minsan lang o madalang lang kayo mag-message sa kanya. And last, magpakita ng kabutihan at huwag puro katoksikan ang ibigay sa kanya. Yes, mga girls. Okay? So, kabutihan lagi. Alam nyo bang investment ang paggawa nyo ng kabutihan sa isang lalaki? Yung tipong pagpapakita ng concern, pagmamahal, pag-aalaga, investment po yan mga kamamay. Bakit po? Bakit po naging investment yan? Kasi pag dumating yung time na, okay, nagkaroon kayo ng hindi pagkakaunawaan, nagkatampuhan kayo, so ang isang lalaki is naglaylo, so maiisip ng isang lalaki na kailangan kang balikan kasi mabuti ka, maayos ka, mabait ka, pero kung katoksikan ang inihahatid mo sa kanya, ikaw palagi nagpapasakit ng kanyang ulo, eh baka pag naglaylo yan sa'yo, diretso, diretso iwan, wala nang balikan eh. Bakit? Eh dinala mo eh. Bakit? Eh puro katoksikan ang inihatid mo sa kanyang buhay eh. Simula nung dumating ka sa buhay niya, puro katoksikan. Kaya mga kamamaya, mag-invest kayo ng mabubuting ugali ninyo, magagandang memories at alaala para ang isang lalaki ay manghinayang o parang isang lalaki ay hanap-hanapin ka sa mga panahong hindi kayo magkasama. So yun lang mga kamamaya, mga bagay na kailangan nyong gawin upang palagi ka pa rin hanap-hanapin ng isang lalaki. Mga simple lang yan, pero bakit hindi nyo magawa ng paraan? So, paano mga kamamay? For more love advice na kagaya nito, huwag kalimutan na na mag-subscribe, mag-like, at mag-comment. Para sa ganon, marami pa tayong matulungan ng mga kababaihan na kagaya ninyo. So, paano mga kamamay? See you for our next vlog. Mahal ko po kayo. Paalam.